What's up, what's up? Welcome to my vlog, panibagong review, panibagong content. This time, andito na kami sa Sukiya.
Tayo ng dalawang soup, ma'am.
We're gonna review the restaurant. Let's go. It's your birthday. Birthday. Happy birthday, Izzy. Happy birthday. Where are you?
Hot pot.
What's the name? Sukiya. Yes. Anong gusto niyan? Anong gusto mo? Ano pa?
Maanghang ata ito eh.
Hindi, isa lang muna para matikman niya.
Dami na na.
So, dito, merong mga luto na. Rice, tofu, vegetable, chicken, and maki. Tapos, ito yung mga pang spices. Spices. At dito yung mga veggies. Ngayon, mga veggies. So, ayan ah, no leftover, no sharing, no takeout. Additional one hundred pesos ah. So, huwag kayo masyadong maraming kinukuha. So, ayan. Ito pa yung dessert. Ito yung mga drinks. Yan yung mga drinks. Four Season, pineapple, water, plus ice. May iced tea rin. At ice cream. Pwede mo lagyan ng topping yung ice cream. Ito may bayad na to, mga beverage guys. So, ayan. Ayan yung buong place. Maliit lang din siya. Maliit lang yung buong place. Dito sa Ayala Mall. So, ayan, kumukuha na sila, mami.
Here's the no. Ayun, no. Ayun, no.
Kumukuha na sila, mami. Mami, ano yung dessert?
Ito niya yan eh. Gusto niya matry ko muna eh.
Ah, okay. Be careful. Go get. Kuha si Izzy ng fruit. Yeah, put it. Dito ilalagay, mami?
Oo, gusto niya.
Okay. Sige, lagay mo. Get, get. Go get. Are you gonna get more?
Ayan. Ayun. Yay!
All the mushrooms in the world.
And then, ito yung kay Izzy. Uy, baka mahulog. Dami mo kinukuha ah.
Mga gusto ko.
Sampung piso lang yan sa palengke ah.
Ano daw?
Hindi ko alam.
Tingnan natin.
Walang ano eh. Walang... Lord, thank you for this food. Thank you for this day. Thank you for our daughter, Izzy. Panginoon, maraming salamat uh, sa kanyang uh, another year, Panginoon, with good health. Lumalaki siyang may takot sa inyo, Panginoon, may paggalang sa mga magulang, Panginoon, at may pagsunod sa lahat ng mga nakakatanda sa kanya. Maraming salamat, Panginoon, sa binigay niyong anak sa amin na napakabait, Panginoon, at patuloy siyang maging mabait at mag-excel sa lahat ng bagay na gusto niya. Ito ay binabalik namin sa inyo ang kapurihan at pasasalamat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. That's the beef. Red one, yan yung beef. Ito yung pork.
Di ba? Okay lang yun.
I see. Scrub it. Scrub it. Put it there. This one. Use that. More, more, more.
Ayun na, si Ponky. Gusto gumaya ni Ponky. Sprinkle.
More, more, more. More, more, more. Para wala na naka-raw meat dyan. Eh, sawsaw mo yan. Kasi na, nalaman mo ng raw meat eh. So ayan, nagluluto na sila. Cooking, cooking. Sarap. Sarap.
Mm.
You try, mommy. Try to eat the mushroom. And yung meat.
Yummy. Meron pang dessert agad, no? Yummy. Ito na yung chicken. Chicken or pork. Mm. Masarap kasi manipis. Diba? Diba? Mm, sumasang-ayon siya. Malasa yung sabaw niya. Kaya napunta sa meat. Taste test tayo ng mushroom. Mushroom ba yan?
Oo.
Pwede na. Kaya lang kasi mahirap mag-taste test pag may baby broom. <laughs> Kinukuha niya yung mat. Taste test tayong gulay.
Get some more if you want.
Masarap yung, masarap kasi yung sabaw niya. Pero mas masarap yung isa yata yung sabaw niya. So let's go! Eat!
Stars of Daddy.
Stand up so you can see me. Try natin.
Interview daddy.
He.
Interview your daddy.
Is it yummy?
Mmm, masarap. Yung mga meat niya, sarap. Kahit i-overcook mo yung meat, masarap pa rin. Ito yung veggie noodles niya. Mm. It's good too. Hindi mo malalasahan yung pagka-veggie niya. So let's go, let's keep eating. Yeah! So yep, kumakain pa sila dun sa Sukiyaki. Naglakad-lakad lang muna kami ni Baby Broom. Dahil si Baby Broom nanggugulo na po. That's the struggle of uh, having a baby while uh, nasa eat all you can ka. Kailangan mo talaga magpahinga-pahinga sa kain. Kasi kailangan mo lakad-lakad si Baby Broom. Baby Broom? Yan. Madami naman choices. I mean, sulit siya sa price niya, which is six fifty uh, pagka weekends. six fifty yung price niya. Sulit naman. And uh, plus, pwede ka mag-additional ng ninety-eight pesos. Add ka lang ng ninety-eight pesos per person. May kasama ng beef. So, ayan. Uh, ano pa ba? Ayun lang naman. Okay yung mga meat. Maninipis ang cut and masasarap, parang fresh. Masasarap. Fresh na fresh. Pati yung mga gulay nila, fresh na fresh. Tapos may, na, pinakita ko rin sa inyo, may mga luto na rin doon. Pag ayaw nyong maghintay, luto yung niluto nyo. So ayan, dito yan sa may Ayala Mall, second floor. Right, baby? Right? Opo. So yeah, let's get back. So ayan, nagdi-dessert na si I Z. Fruit salad or yeah, fruit salad and ice cream. Yeah, masarap? Yeah.
At si Baby Broom, ayun. Busy. Busy siya. Ang dami namin tinumbang plato. More to go. Thank you. Thank you. Happy birthday! Yay! Give me five. You wish first. Wish first before you blow. Close your eyes, wish. Close your eyes and then wish. Yay! Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday, ate!
Happy birthday, ate. Mm.
Ano siya? <laughs> Yeah. Tapos na po kami kumain. We're so full. Are you full?
<laughs>
Are you happy? What do you say? Please like, share, subscribe.
Please like, share, subscribe.
Cover. One, two, three. Don't forget to like, share, <laughs> subscribe.
Oh, Suki, Sukiya, thank you.